Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa nawawalang titulo or mga lost title. Magkano nga ba talaga ang total na magagastos pag mag-hire ng lawyer para mag-file ng petition sa korte para sa nawawalang titulo? So ang estimated cost na po ngayon is nasa around 30 to 50,000 at usually package deal na po ito from start to finish. So kung naka-package deal po, hindi na po nagmamatter kung ilang hearing man ang nakaschedule na dapat puntahan ng abogado, kung ilang pleadings man ang gagawin, kasi nga naka-package deal na. Usually after ma-assess ng abogado yung case ninyo, yung availability ng mga evidences na hawak ninyo, magkakaroon na siya ng idea sa magiging takbo ng kaso pag nag-file na sa korte ng petition. At ito yung mga factors na pagbabasihan niya sa pag-come up ng amount na sisingilin. So kung sa tingin ng abogado na hindi naman ganun kakomplikado i-defend yung case mo, so medyo di ganun kamahal yung sisingilin niya. Pero kapag sa tingin naman nito is sobrang komplikado i-defend ang case mo, nakikinita niya na na maglalaan siya ng napakaraming oras para pag-aralan yung kaso mo. Maraming araw na magpupuyat siya para pag-aralan ang case mo, then this time, syempre, mas mahal naman ang sisingilin ng abogado. So depende sa negotiation ninyo with the lawyer kung paano ang payment. If payag ba ito sa installment, down payment muna, etc. At take note din po na yung outcome ng case is either mag-grant po yung petition or may chance pa rin po na ma-deny. So, importante po talaga na maging honest kayo sa abogado para ma-defend niya talaga ang case at walang gulatan na mangyayari, usually during hearing dahil meron kayong itinagong information na maaaring ikatalo ng kaso ninyo. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!